Aqua Plus, baka naman.
Pero yung mga anak mo, hindi mahal, basta mga anak.
Oh, basta mga anak hindi mahal.
O, di ba? Yun yung pagkakaiba nun mga ka-wonder. Pag anak, walang mahal-mahal. <laughs> Hello mga ka-wonder. Kasi andito kami ngayon. Kasi mabibili kami ng mga gamit. Ngayon, birthday ni Kuya Joshua. Happy birthday, Nak. Thank you. <laughs> Saan ka pupunta? Ah, maghugas. Pupunta kami sa S M Urdaneta mamaya. Ayan. Siyempre, may pa-cake siya. Kahit simpleng birthday lang. O, di ba? <laughs> Saan ka pupunta, bebe?
No. Ano sa imo?
Ma'am, parang kulang pa ng isang drinks. Sige, ma'am. Check na po. Ayan, mga ka-wonder. Ayan, syempre, ibublo... May, walang candle. Walang candle yan. Ay, lagyan mo ng candle, Ate, Ate Banji. Kasi kahit simpleng celebration lang yan. Sa, yan, yan, yan na. Okay na yan. Ayan, mga ka-wonder, syempre, andito na, kompleto na. Yung barbecue na lang ang wala.
Ano, ano yun? Candle?
Oo, yung barbecue na lang. Nakalimutan yata yung pagsindi. <laughs> O, sindihan mo. Ayan, mga ka-wonder. Kasi, di ba, bibili tayo ng mga gamit sa school. Kaya diretso celebration na ng birthday. Ilang taon ka na, nak? twelve. twelve. Happy twelfth birthday, Kuya Joshua.
Happy birthday, Joshua.
Ayan. Ay, nakantahan na.
Day to
You. Day to you. Happy birthday to you. Day. Happy birthday to you. Ah, di ba? Wish ko na, inunahan siya.
Ulit, ulit.
<laughs> Inunahan siya. <laughs> Naunang ano eh. <laughs> Na it's a prank.
Yeah. Ayan.
Ayan, blow, blow. Ayan. Oh, ayan mga ka-wonder. Di ba, simpleng celebration. Ay, thank you. <laughs> Ayan, kain na tayo. Siyempre, ipag-pray muna natin siya. Ayan yung barbecue. Ang sarap talaga ng barbecue ng Mang Inasal. Kompleto na po, ma'am. Ah, yes po. Thank you po. Ubos yung ano, barbecue kasi masarap yung barbecue nila dito. O, bilisan nyo at pupunta pa tayo ng S M Urdaneta. <laughs> Busog ba? Busog?
Busog yung birthday celebrant, hindi na mauubos yung chicken. O, di ba? <laughs> Ganito lang kami mag-celebrate ng birthday mga ka-wonder. Kasi wala nang tayong maghanda-handa. Tsaka mas maganda yung ganito kasi tipid.
Pete.
O, sa panahon ngayon, hindi porkes, oh, maging wais talaga sa mga blessing na dumarating.
Kailangan maging wise.
Andito tayo ngayon sa S M Urdaneta. Oh, kasi magsha-shopping daw sila. Pati si Wonder Kasambahay Vlog tsaka si Ate Banji Vlog, magsha-shopping daw sila. <laughs> Sana all magsha-shopping. Ayun mga ka-wonder, bumili tayo ng oh, baunan ng mga kids ng tubig.
Yan yung thirty-two mo. Ay, blue. Ay, blue.
Ito. Siyempre, Aquaflask. Baka naman. O, di ba? Ano inaayos ni sir. Tatlo ang bibilhin natin kasi tatlo yung mga kids natin.
Hindi. Yung sa lang siya, no?
Be, ano sasabihin mo, oh?
Hmm. Online lang. Ha?
Beke naman. <laughs> Sige.
Aqua Plus, baka naman. <laughs>
<laughs> Inuna natin yung tubigan nila kasi dito sila pumunta. Tapos sunod, notebook.
Notebook.
Tapos medyas.
Medyas.
Oh. Kasi yung uniform nila, pinatahi natin yon.
Tapos sa akin, di, wala, wala akong tubigan, no?
Ayaw nga, no? Kukuha ka din?
Mahal. Aqua Plus, baka naman.
Pero yung mga anak mo, hindi mahal. Basta mga anak.
Oh, basta mga anak hindi mahal.
O, di ba? Yun yung pagkakaiba nun mga ka-wonder. Pag anak, walang mahal-mahal. <laughs> Kaya mga ka-wonder, oh. Ito na yung binili namin para sa mga kids.
Be, sa, sana all.
Mamaya na ako, bi, pag ano, may sobra sa budget. <laughs> Ayun, eh, si Kobe Jin, sana all si Kobe Jin.
Jin, sana all.
Oo, sana all. Sa- sabi mo sana all. Oy.
Na.
<laughs>
Be, first time niya makapasyal sa S M.
Oo nga, kaya tuwang-tuwa siya. May gamit na rin siya sa school, bi. Oh, si Kobe Jin. Ayun, si Wonder Nanay Vlog. Hindi ka bumili, Wonder Nanay Vlog? Walang budget. <laughs> Mahal.
Be, marami siyang pa college.
Marami siya. Ay, oh, pasukan na pala. Yung mga kal, an, ano, scholar mo.
Scholar mo.
Mga ka-wonder, syempre, pagkatapos naming mag-shopping, dahil nagabihan na kami sa daan, o, kakain muna tayo dito. Kasi kanina pa daw gutom si Bunso. Gutom ka na, Bunso? Mga ka-wonder. Pasyal time muna tayo kasi birthday ni Kuya Josh. Tumutunog. Tumutunog. Hala. Hala. <laughs> Kunin mo na pala.
Ayan. Ate Banji, samahan mo si ano, si Juan. <laughs> Si Juan.
Ma! Papa ah!
Nagulat siya sa tunog ng bilog.
Ah,
Ayan mga ka-wonder, sana all.
Papa liit.
Siyempre, meron siyang kuklog.
Ngin.
Oh, hawakan mong mabuti.
Hulog.
Liit.
Yan si kanilang dalawa. Bigay mo kay nanay. Ay, ilagay mo na yan sa kanya yan. Sa inyo na yan.
Lagi mo lang pagpatungan.
Eh, sa inyo na yan. Tag-isa-isa tayo. Kaya sabi ko sa inyo na. Ah, si Kobe Jane, oh.
Asan yung itlog ko paglagyan ng straw?
Ha? Ay, mga ka-wonder, kain na tayo. Lakas ng ulan. Nandun si Wonder Daddy, oh. Andito pa kami sa ano. Anong lugar to? <laughs> Hindi na. Calasiao. Ay, ayun, Calasiao, Pangasinan. <laughs> Ay, sige na, Jo. Dala niyo yung mga bata. Si Iman sa harap, sa harap. Ayan naman, bilis. Thank you po. Oo.